Hello mga kaibigan, magandang araw sa inyong lahat. Gusto ko lang ibahagi sa inyo ang mga karanasan ko sa loob ng huling 9 na buwan na aking kontrata sa barko. Para sa mga hindi pa nakakaalam sa akin, ako nga pala si Dave, isang ordinary seaman. 7 taon na akong nagbabarko at bumaba ako noong February 22, 2024. At sa dulo ng video, makikita nyo ang mga magagandang biyahe na napuntahan ko sa Europa, kaya stay tuned mga kaibigan. Noong May 10, 2023, ang araw na sasampa ako sa barko kasama ang isang able seaman. Dalawa kami ang sasampa at ang joining port namin ay sa Riga, ang capital city ng Latvia sa Europa. Sa araw na iyon ay kaarawan ko rin. Hindi talaga maiwasan na mag-birthday sa airport. Sa totoo lang, first time ko mag-birthday sa airport. Yan ang buhay seaman. Kailangan flexible ka sa mga pangyayari. Bale connecting flight kami mula Istanbul papuntang Riga. Kung hindi ako nagkakamali, halos 18 hanggang 24 hours ang biyahe papunta ng Riga kasama na ang connecting flight namin. Pero buti na lang ay nakapag-hotel pa kami dahil hindi pa nakarating yung barko na sasampahan namin sa port. Kaya swerte ng mga joining crew pag nakapag-hotel pa kasi makapagpahinga ka pa kahit papaano. Minsan kasi sinisiguro ng opisina na diretso na kayo sa barko para makatipid sila sa hotel ng mga crew. At sa barko na sasampahan ko, first time akong makasampa ng general cargo. Ang huli kong vessel ay isang container ship at nakaranas din ako ng bulk carrier. Kaya nung sumampa ako sa barko, medyo nangangapa pa ako dahil first time ko makasampa ng general cargo. Pero medyo mabilis naman akong nakapag-adjust dahil medyo pareho lang sila ng mga bulk carrier. Medyo may similarities din sila sa trabaho at cargo operation. Kaya mga 2 hanggang 3 buwan ako naka-adjust sa sistema ng trabaho at cargo operation. Dahil sa palagi namin itong ginagawa, mas madali na lang nakapag-familiarize sa mga trabaho. Palagi kasi kami nasa port. Yung pinakamahaba naming biyahe sa aking pagkakaalam ay 3 hanggang 5 araw, tapos minsan malapit din yung biyahe namin, minsan isang araw lang. At yung biyahe namin pala ay sa Europa lang, sa may Baltic Sea lang. Kaya sa loob ng Baltic Sea lang ang bansa na puntahan namin. Pero minsan lumalabas din kami sa Baltic Sea. Nakapagbiyahe kami sa France at UK. Kaya nung sumampa ako, sakto summer sa Europa, kaya mas magandang panahon at kalmado palagi ang dagat. Kaya napaggala ako sa labas dahil mahaba ang umaga kaysa sa gabi. Kaya ito ang mga napuntahan ko.
At nung summer, nagpasya si Kamote, ang chief mate namin, na magpalaro ng pahagis ng geya o heaving line. Dahil linggo noon at kasama namin lahat ng mga kuberta maliban kay Segundo dahil pahinga niya. Umaga nang mangyari ang palaro at nandoon rin ang aming kapitan dahil nasa anchorage area kami noon. Bali yung kapitan pala namin ay isang Russian, tapos yung chief mate namin ay Russian din, tapos yung second mate namin ay Russian. Bale, siyam kami lahat ng crew, lima yung Pinoy. Kaya talagang sakto-sakto ang pagdaraos ng palaro ni Kamote. Kaya lahat kami ay sumali. Mayroon din mga premyo kung sino ang pinakamalayong maghagis ng geya. Kaya ang nanalo sa amin ay isa sa mga AB. Matapos noon, nagkaroon kami ng shower party. Medyo malamig na rin yung tubig kahit summer na, kaya't napakasarap sa pakiramdam. Yan ang maganda sa panahon ng tag-init. At syempre, nung patapos ng tag-init, pumunta naman tayo sa winter kung saan nagsisimula ito ng November. Nararamdaman na namin ang lamig at nagne-negatibo na ang temperatura. Dahan-dahan na rin nag-snow at parati na rin malakas ang hangin at umaalon. Kaya mahirap na sa pag-winter. Kailangan naming magbungkal ng snow sa kuberta at medyo nakapagod ang gawain namin. Pero ang advantage lang nito ay hindi masyadong kailangan ng maintenance sa kuberta, kaya palagi kaming nagtatrabaho sa loob lang sa akomodasyon.
Bali pala, yung kargada namin ay pare-pareho lang palagi dahil usually yun yung kargada namin pagdating ko. Kasi same pa rin yung charter. Kaya ang kargada namin ay wood chips palagi. Alam ko ginagamit itong wood chips na ito para panggatong sa mga power plant nila. Karaniwang kumukuha kami sa Riga, Estonia, Finland at Norway at hinahatid namin sa Denmark. Pabalik-balik lang yung biyahe namin sa Baltic Sea. Sa halos 9 na buwan ko sa barko, masasabi ko na parang <laughs> lokal na dun ako doon sa Europa kasi pabalik-balik lang yung biyahe namin. Nakakatuwa at nakakapagod din kasi kahit dito lang ang biyahe ko, nakakapagod pa rin dahil malapitan lang ang mga biyahe namin. At noong February 10, kasi yung finish ng contract ko at tumagal pa ako ng ilang araw. Nakauwi na rin yung kasama ko nung sumampa ako. Una siyang umuwi at ako naman ay sumunod na sa kanya. Ng isang buwan din ang pagitan namin. Wala na rin akong balak na mag-extend pa kaya nag-request na ako na umuwi. Kaya't nakauwi ako sa Alipida mag-isa lang. Yan yung pinakamasayang pangyayari sa buhay ng isang seaman at ang makauwi, makapagpahinga at makabakasyon kasabay mo pa ang ipon mo sa barko. Yan talaga ang pinakamasayang pangyayari sa buhay ng isang seaman. Kaya ito lang po yung maibahagi ko sa inyo sa 9 na buwan ko mga katoto. Kaya stay tuned sa next vlog. Peace!